Bye mga badi, mga kaagri, maayong adlaw nyo diha. Kumusta? For today's video, ako ipakita ninyo ato ang sagingan nga atong gitamnan og kamote. So let's go. Atong gitanom mga kamote. So mo diri ang atong saging nga lakatan. So sayang man sad ang diri dapita og dili nato magamit, wala tay income. Nya sagbutan ra man sad, sa ato na siyang gitamnan og kamote. So diri mao ni atong mais, tapad ni itong mais, wala na to gitamnan diri dapita og mais tungod kay hawong ra sad kaayo sa atoang saging or ang saging hawong kaayo sa mais. So di ta sure og mabuhi ba atong mais unya makaapekto pod sa atong saging tungod kay grabe man kabaga ang mais kung mao nay motubo. So diri diha ra dapita atong gimaisan. Makita na diha atong kardaba. Dito sa babaw nara diha atong mundo. So diha ra nato kutob atong maisan. So diri dapita atong lakatan, atuan ni siyang gitamnan og kamote. So mo ni ato ang subayon. So ang ato ang gitanom diri nga kamote, biskang puti. Mao ni available nato nga galay sa pagkaron nga igtalanom. So pasalamat ta sa tag-iya ani nga nanghatag, si Noy Joby. Mo diri amo ang ato ang lakatan, no? Ako ang lakatan diri. So hapit na ni namuso, ang uban namuso na gyud. So mao ni ato ang gitamnan og sugod. So tanan ato aning tamnan hantod dito sa ubos. Dito. Ato ani siyang tamnan mga sobra tunga sa hektarya siguro ni. Mahuman ta ni tanom ni amuti ha. Tara. So diri dapita na natay namuso nga saging. So kani siyang saging ay. So namuso na ni siya, nagsugod na siya pamuso. So pohon-pohon mo kana sa na siya og bunga, mo pakita na siya og bunga hasta na iyang mga kauban. So mo ni ang atong tanom nga kamote, biskang puti. So mo na atong area. So dako-dako pa ta og tamnanan.
So dapita tanan tamnan pa nato na diha hanto dito. So mo ni ato ang gisprehan og herbicide ang ato ang saging tungod kay para mas dali ang paglimpyo. Ato dayon siyang ma tamnan og kamote. Kini tamnan tani taning area hanto diri. Diri hanto dito. Kana hantod diri. Diri mo ni last na tong tamnan sa ato ang kamote. Sa perbuyag diri dapita no, tagas-tagas gyud or nindot gyud ang ato ang plastada sa ato ang saging. Perbuyag kanindot. Healthy kaayo ato mga saging diri dapita. So kini dapita kaning area ha, tamnan tani og kamote. So yan. Grabe kanindot atong saging diri dapita kini nga area ha. Bag-o lang ni siya naka-recover. Gagian ni siya init, gagian ni siya sakit. Sa pahuman sa atong treatment, mao ni siya ang resulta.
Diri dapita nitabang ta og tanom tungod kay gimingaw na sad ta og pananom og kamote tungod kay pila na sad gid ka tuig nga wala ta kasuway aning buhata og mao gid ni atong naandan na sa una sa bata pa ta tungod kay mao ni atong panginabuhi, mao ni usa sa atong panginabuhian sa dihang ga-eskwela pa ta. Mao ni ang usa sa gikuhaan natong source pang allowance, pang bayad sa tuition sa atong mga ginikanan. So karon gimingaw ko ug akong gisuwayan og kamao pa ba ko. Please kog like, comment and share sa atong mga video guys, and thank you for watching.